Mga katigangers, first break manen. <laughs> Ito yung salt of the day. Ewan ko kung ano yan. Yung itlog natin nandiyan dyan. Yung Nestle cream nandiyan dyan. May cheese din, yung mga puti-puti na yan. At saka yung cheese din yan. Mozzarella cheese yung yellow. Tsaka yung mga buto-buto nandiyan dyan. <coughs> Sorry. Thank you. <laughs> Dito, pag nag, sa atin, pag nagbumahing ka, <laughs> kasi buma, bumahing ako dito sa kainan, sabi nila, bless you. Sa atin naman, kasyamapo. <laughs> Kaya, parehas lang tayo. In English lang nila. <laughs> Nung bumahing ako, sabi nila, bless you. Sabi ko, thank you. Pero sa Pilipinas naman, pag bumahing ka, kasyamapo. In Ilocano lang. Kaya, kaya parehas. <laughs> Ito yung ano aking panulak. Eh, ataso na taso iya danyo kabulon. Hawa to regatya. <laughs> Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? <laughs> Basagin natin yung itlog. Yung itlog mo. Itlog natin lahat. Ayan. Ayan. Tapos, halo-haloin na natin. Ganon. Ayan, ganon. Pag na-incorporate na lahat, pwede nang banatan. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan, ready na. Ready nang kainin. Pero tikman muna natin yung ano para malaman natin yung salt of the day. Baka dito ako bumahing, baka maasim, may asim. Hindi naman. Masarap din. Hmm. Okay na, yun lang. Bye-bye ng mga katigangers. Kita-kits na naman tayo sa pananghalian. Bye-bye.